So ayan, good morning guys ulit. Balik ulit tayo dito sa ating channel, ang Ellie's Kabaging TV. Oy, dumili. Wow, busy busy. So, nandito ulit tayo sa lake. Yan, picnic picnic again. So, Sunday naman. Kaya ayan. Busy sila. Busy sa ano? Busy busy ngayon sa paglalagay ng mga patanga. Ayan.
Bert, Bert! Doon. Doon sa akin sa may kantuhan doon ha.
Ayun, nandiyan naman si Chokoy eh.
Ay, Chokoy, doon may lagay sa kantuhan doon. Malapit doon sa may net. Nung... Yung isa, tingnan mo na rin kung mayroon.
So, maglalagay tayo. Ito yung mga patanga natin ay nabibili natin dito sa ano. Nabili lang natin sa Lazada. Ikalat mo yan ah.
Bitaw.
<clears throat> So, ilalagay doon. So,
Meron yan, huli. May huli na yung isa.
what? Hindi pa niya tinitingnan.
Doon sa dulo. Doon sa nahulihan ng malaking dalag.
<laughs> Doon, sa ano, sa may net ng malalaki. Doon mo ilagay. Sure ball yan. <laughs> So, ayan. Nagsaing na tayo. Tapos, magpiprito tayo ng tilapia. Ayan. Tapos, may iba pa tayo dala dito, syempre. Kung abutin man tayo ng hapon, tanghali, eh. Eh di, ayan, oh.
Alas 12 ang ahon.
<laughs> Syempre, kasama natin si Bella, si Tatay, si Chokoy, at si Baby Gio. Hindi, baby. Baby Damulag.
Ayan. Ay, yung isang iyon.
<laughs> At yung isang anak ni Bella na si Jaja. Si Jaja! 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 Hello, Jaja! Ay, Jiji ko, rinding ko, rinding ko, rinding ko. Ay, oh, nasa. Jaja! Jaja! <laughs> So yan, tingnan natin yung isang huli ni Butchokoy.
Hindi ka bumili hipon?
Marami? Yun, dami. Pero maliliit pa din as usual. Kasi yan lang naman ang matatakaw. Yeah.
Saan ang cellphone ko?
So, ayan. Tuwan-tuwa na naman si Muning. Pwedeng-pwede rin pang ano eh, tawag din eh. Pang pag gusto ng ano,
Dumating ano?
yung maglalagay ka ng aquarium, palalakihin ano. Ayan. Madami-dami din. Ilan din yung huling yun.
Ang init naman ngayon, walang kahangin-hangin. Tining.
Kay! Kay! Tsakay! Tsakay! Sa taon. Siyempre, luto muna tayo. Prito tayo ng tilapia. Luto-luto muna. Yan, o, diba? Ang ganda ng pesto, oh. Oh. So, habang nagluluto tayo, namimiwas sila. Si Chokoy naman nangunguha ng kuhol. At yun ang ipapain natin kasi hindi tayo nakakuha ng pamaing bulate. Try natin. So, may mga nahuhuli naman tayo, maliliit. Ay, yung maliliit na yon eh, pangpusa, pang-aso. Pag prinito ng malutong ay tuwan-tuwa ng ating mga aso, no. Madaming bukal dito kaya hindi problema ang tubig. Kaya, ayan, pagpatuloy na lang natin ang pagluluto natin. If gusto nyo lang. Pwede na mga adobong kangkong lang.
Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh. You deserve to be loved, to be the one they're always thinking of. And I'm sorry.
I couldn't be there for you. Admit that I ignored it. You deserve to be loved. You deserve to be loved. You deserve to be loved. Struggling 'cause I'm all you have. You should know that's all in your head. 'Cause it's been weeks and you're not okay. You're putting off what's coming.
Kaya natapos ng kainan, katatapos lang po namin, nalobat ako kaya hindi ko na nakuhanan. So, ang ating inulam ay bistik pork chop. Siyempre, may inihaw na tilapia. Pritong tilapia. Ayan. So, nandito na sina Consi tsaka and family. Ayun, kanilang sasakyan. Wala pa rin kaming huli. <laughs> Wala pa rin kaming huli, kundi maliliit laang. Ba, napakarami na, oh. Saan pa? Dito na, oh. Kung may paglalagyan lang nito na ginawang fish pan, ano? Oh. So, inaayos ni Choco yung ano, yung isang pamiwas. Para naman kahit pa paano may pamiwas na isa pa. Saka yung isa aayusin na din. Ayan. Inabot na tayo ng ulan.
Yes, dito ko, babasa. It's rainy day.
Dito mo na itali. Ah, dito mo sa taas kaya. Kung may tatalian dito, ha. Yun eh.
Okay.
Ha?
Wala panali ba?
Oo nga.
Dilaw.
So, kayo nasan yung tali?
Dilaw.
Hawak. Yeah. Tanga mo eh.
Kuha ng panali doon para may tali ng sampalok.
<laughs> Inabot tayo ng ulan mga lods. Nandito lang tayo sa ano, sa sasakyan muna. May habong naman, kaya lang wala eh. Higa muna tayo. Ano, nagawa tayo ng habong. Tapos sina Boss Bobim ay nandun sa ano, sa labas. Dito muna tayo sa loob. Hindi natin alam kung may huli na baga tayo ano. Pahinga muna. Bago matulog na lang muna. Nakulog, nakulog mga lods. <laughs> Kasi dito sa amin tuwing hapon na ulan. Kaya hindi natin malaman kung ano talaga. Sa umaga ang init. Tapos sa hapon, saka siya mag-uulan. Ay nako. Hindi tuloy nakapaglaro yung mga bata. Hindi tuloy nakapaglaro yung mga bata. Nanatili sa sasakyan. Tayo din, ganun din. Higa muna tayo, tulog. Kaya kakaantok. Oh, sarap na. Masarap na naulan kasi nakakaantok. Pero wala ka naman magagawa pag naulan.
A few moments later.
I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break out. Adrenaline in my system, I just wanna be different, I just wanna be winning. I've had this fight since the beginning, got a mind with no limits, but sometimes I forget it. Look at myself in the mirror, I just wanna see clearer. I could feel a little angst, I'm sick of my life, I just wanna make a change. The world is calling my name, I'm a little afraid, but I need to be brave. 'Cause when my head is filled with